Ang tawag sa medalyon na ito ay Infinito Diyos at Haring Atardar. Kapag suot at dala ito ng tao na may paniniwala rito, ay makakatulong ito sa kanya na magbigay pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay. Kasama na rito yung mga masamang gawa ng mga masamang tao, masamang espiritu o mga masamang demonyo. Proteksyon sa lahat ng klaseng mga bala ng baril na pumuputok, proteksyon sa lahat ng klase ng mga patalim na nakakasugat, at proteksyon sa lahat ng klase ng mga ambush o mga masamang gawa ng mga masamang tao. At proteksyon din sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan, witchcraft, kagaya ng mga kulam, parang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin, buyag-buyag at iba pang gaya nito. Proteksyon din sa lahat ng klaseng masamang espiritu na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. Sila ay hindi makakalapit pagkat sila ay nasisilawan at naiinitan. Isusuot lang ito palagi at dadalhin palagi. At bago ito ipapadeliver ay tapos ng madasalan at mabendisyonan. Kaya iingatan mo na lang ito, isusuot. May kasama na rin itong mga freebies na mga sulat, mga banal na sulat na ipanlagay mo sa iyong wallet o ipapalaminate mo. Magagamit mo yon proteksyon sa World War o gera sa pagdating ng panahon.